At ayun na nga, narito na naman ako para sama-samang tunghayan natin at pagtaunan ang mga nakakabilib at nakakatuwang pangyayari na nakuha na ng C C T V camera. Let's go! Kapag ganito ka kagaling, eh kulang pa talaga ang isang pool table.
Nice one!
Yung nangontrata kayo tapos ganito yung mason nyo. Tong ibon naman na ito, ay idol daw si The Man with ten K Moves, Alan Peter Cayetano. Tong waitress naman na ito ay nagtataka kung bakit hindi daw napupuno yung tip box niya. Tong mag-asawa naman na ito ay nangarap na magkaroon ng swimming pool sa bahay na binigay naman sa kanila ng pagkakataon. Itong lalaking to naman ay hindi narinig ang salitang handbrake sa buong buhay niya.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Alam niyo bang nangyayari din yung glitch sa Matrix sa totoong buhay?
That man's an imposter. That man is the imposter.
Sa tingin ko hindi naman niya kasalanan eh, di ba? Kasi tingnan niyo yung box yung may kasalanan, no? Matapos madulas ng matandang ito ay nakatanggap siya ng pinakamalupit na medical assistant sa buong buhay niya. Walang tatawa.
Kapag nagbubukas kayo ng tindahan nyo sa umaga, ay maaari bang mag-ingat kayong mga tao kasi natutulog si Mingming eh. O diba? Habang ang lahat ay nagtitipid ng gasolina, eh narito ang bida nating si Kuya. Sa sobrang galing naman ng parking barrier na ito, eh pati pedestrian ay hindi nakakadaan hanggat hindi sila nagbabayad. Sa mga nagtataka naman dyan kung paano nabubuksan ng daga yung mga ulam nyo, eh panoorin nyo tong video na to, ang talino oh. Sabi sa inyo eh, wag na wag niyong pag-aantay ng mga delivery rider. Kasalukuyan namang nilalarawan ng babae kung ano itsura ng kotse niya, tapos yung matalinong magnanakaw eh dumaan mismo sa harap nila. Nakalimutan naman ng lalaking ito na merong dalawang paraan para buksan ang pinto, yun ay ang push at ang pull.
That's so weird talaga. <laughs>
Kung ang ibang superhero ay nakakapa, yung iba naman ay nakabangka. Nang dahil naman sa bilis ng pag-iisip ng isang babae, ay nakaligtas siya mula sa mga hold up sa kanya. Kung meron ka namang negosyong kainan, eh wag na wag mong hahayaang makapasok tong lalaking to sa restaurant mo. At natapos na naman nga tayo. Alin sa mga ito naging paborito mo at pinagtawanan mo? Pakilagay sa comment ha.